Mula sa nakaraang chapter, ang Emperor Pill na si Lin Feng ay sinabing hindi niya kayang gawin ang pill na gusto ni Ning Tian, kaya naman ang ating bida ay sinabing siya na lang ang gagawa ng pill. Mula sa panibagong chapter, ang mga kasamahan ni Ling Feng ay naiyabangan sa ating bida, at sinabing puro salita lang si Ning Tian. Pati ang asawa niyang si Lu Wuking ay nagtataka kung kailan pa nga daw ba natuto mag-refine ng pill si Ning Tian. Ang ating bida ay sinabihan na huwag mag-alala ang asawa niyang may malaking coco melon, kaya naman sinabi din ni Lu Wuking na may tiwala siya kay Ning Tian. Si Lin Feng ay walang nararamdamang alchemy energy kay Ning Tian, kaya naman kung sasayangin lang nito ang mga napaka-rare na ingredients, magiging isang kahihiyan lamang daw ito sa ating bida. Si Ning Tian ay sinabi namang huwag mag-alala si Lin Feng dahil alam daw nito ang kanyang ginagawa. Nag-request din si Ning Tian ng isang furnace kay Lin Feng upang magamit sa kanyang pag-refine ng pill. Si Lin Feng ay nilabas naman ang kanyang immortal item na isang furnace. Sinabi niya din kay Ning Tian na isa ito sa kanyang mga treasure, kaya naman siya ay nagpasalamat din matapos siyang pahiraman ng furnace nito. Habang palapit sa furnace, agad na din ginamit ni Ning Tian ang kanyang Alchemy Saint Card. Nang dahil sa Alchemy Card nagkaroon si Ning Tian ng Saint level sa pagiging alchemy. Ang ating bida ay nagsimulang ilabas ang mga ingredients, at ito ay inilagay niya na din sa furnace. Matapos makita ni Lin Feng ang sagradong apoy ng alchemy, bigla siyang nagulat dahil naabot na daw pala ni Ning Tian ang pagiging Saint Alchemy. Ayon kay Lin Feng, may iba't ibang apoy ang alchemy, at ang apoy na pinapalabas ngayon ng ating bida ay ang isa daw sa may mga pinakamataas na proficiency na apoy, at isa din sa may pinakamalakas na apoy. Si Ning Tian ay patuloy na ginagawa ang pill ng may determinasyon at may tamang kombinasyon ng mga ingredients. Si Lin Feng ay namamangha din sa mga pagkontrol at pagbalance ng ating bida sa kanyang mga ginagawa. Dahil sa lakas ng mga kidlat na lumalabas sa paligid, iniisip naman ni Lin Feng kung gaano kalakas nga daw ba na pill ang magagawa ng ating bida. Napansin niya din na dahil sa lakas ng mga kidlat, sigurado daw nasasabog ang furnace kapag natamaan ito. Matapos matamaan ng kidlat ang furnace, ito ay biglang gumawa ng napakatinding liwanag. Nang dahil sa nangyayari, iniisip niya naman na mukhang sumabog na daw ang furnace. Matapos mawala ang liwanag, unti-unti namang lumitaw ang pill sa ibabaw ng furnace. Tinanong ng disipolo ni Lin Feng kung tapos na daw ba ang mga nangyayari, ngunit sinabi naman nitong hindi pa tapos. Ang ating bida ay iniisip na isang bagay na lang daw ang gagawin niya para matapos ang pill. Mula sa kawalan may parating na palm technique sa kanila. Ang kanyang asawa na si Lu Wuking naman ay hinarang ang pag-atake at tinanong kung sino ang mga umaatake sa kanila. Ang dalawang dambuhala naman ay sinabing ibigay na ng Empress ang Immortal Pill, dahil kung hindi madami daw ang mawawalan ng buhay ngayon sa lugar na ito. Si Lin Feng naman ay sinabing hindi pwede tumigil si Ning Tian sa pag-refine, dahil kapag tumigil ito masasayang ang mga ingredients, kasabay pa nito ay mamamatay din daw si Ning Tian.
Ang palaban na Empress naman ay sinabing tatapusin niya ang lahat ng may balak na masama sa kanyang asawa. Si Lu Wuking ay mabilis na pumunta sa likod ng madilim na kalangitan, at siya naman ay nagawang makita ang dalawa niyang kalaban. Matapos malaman ng mga Immortal Emperor sila na may 8 stars, tinanong naman ni Lu Wuking kung sino nga daw ba sila. Si Lin Feng ay napansin din na 8 stars ang dalawang Immortal Emperor, kaya naman iniisip niya na mukhang nanggaling ang dalawang ito sa ibang domain. Ang Empress ay nagsimulang sumugod sa dalawa, habang sinasabing tatapusin niya ang magtangka sa buhay ng kanyang asawa. Habang may nangyayaring laban sa taas ng kalangitan, ang ating bida naman ay iniisip na magtiis lang ang kanyang asawa ng kaunti pa, dahil tatapusin niya lang daw muna ang pag-refine ng pill, at agad na din daw siyang tutulong mamaya sa kanyang asawa. Matapos ilabas ng Empress ang kanyang malaki at mahabang espada, sinabi niya naman na kada ilalabas niya ang sandatang ito ay laging may namamatay. Habang naghahandang umatake, sinabi niya din na muli na naman siyang papaslang gamit ang espadang ito. Ang matandang cultivator ay sumugod na kasama pa ang isa niyang kasama, kumpiyansa din silang matatalo nila si Lu Wuking dahil sa dalawa sila laban sa kanya. Ang Empress ay gumawa din ng pag-atake at sinabing mga langgam lamang daw sila laban sa kanya. Ang dalawa ay nahihirapan sa ginawa ng Empress, kaya naman sinabi ng isang cultivator na napakalakas daw talaga ng Empress. Ang isa naman ay sinabi din na ang kanilang misyon ay makuha ang pill. Dahil sa may malaki daw itong impact kung sino man ang magko-consume nito. Ang ating bida ay patuloy pa din sa pag-refine ng pill hanggang sa may biglang bumagsak na lamang na puwersa galing sa kalangitan. Habang nagugulat ang mga disipolo ni Lin Feng, sinabi niya din naman na ang ginawa ni Ning Tian ang pinakamagandang nakita niya sa buong buhay niya. Ang Empress na may malaking coco melon ay agad pumunta kay Ning Tian at tinanong kung ayos nga lang daw ba ito. Sinabi naman Ning Tian na ayos lang siya at nagawa niya na din ma-refine ang pill. Habang nagyayakapan ang mag-asawa, sinabi naman ni Ning Tian na hindi niya nahahayaan na mabuli ulit ang kanyang asawa ng ibang tao. Habang nilalait ng isang cultivator ang mababang cultivation ng ating bida, ang isa naman ay nagulat sa kanyang naramdaman. Ang isang cultivator ay sinabing nagagawa ng mga fragrance ng pill na mapagaling ang kanilang mga pinsala, dahil sa muling gumagaling at lumalakas sila dahil sa fragrance ng pill. Sinabi naman nilang hindi nila hahayaan na makatakas si Ning Tian. Dahil sa patuloy silang pinapalakas ng fragrance ng pill, sinabi naman ng isang cultivator na sulitin nilang magpalakas dahil sa pill fragrance. Ang Empress ay napansin na gumaling na daw talaga ang kanilang injury kanina, ngunit handa daw siyang saktan ulit ang dalawa. Si Ning Tian naman ay pinanatili na lang ang kanyang asawa, at sinabing siya na ang bahala sa dalawang cultivator. Ilang sandali pa, ang dalawa ay nakaramdam ng kakaiba sa kanilang katawan, at ang dalawang ito ay bigla na lang na kuryente. Habang tinatanong na kung kagagawan nga daw ba ni Ning Tian ang nangyayari sa dalawa, sinabi niya namang hindi siya isang tungaw para sayangin ang mga pinsalang binigay ng kanyang asawa sa kanila. Kaya naman gumawa daw si Ning Tian ng patibong para sa dalawa dahil sigurado daw ang ating bida na may gagawin sila na kahit ano para lang makuha ang bagay na ito.
Ang ating bida ay nilagyan ng lightning pill ang kanyang nirefine na pill, kaya naman ang dalawa ay todo ang sakit sa kanilang katawan, at hindi nagtagal ang dalawa ay bumagsak sa matigas na konkreto. Ang ating bida ay kinamusta naman ang dalawa kung anong pakiramdam nila. Ang isang cultivator ay iniisip na napakagaan ng pakiramdam nila noong umpisa, ngunit hindi daw nito akalain na may ibang pill na nilagay ang ating bida. Ang kapatid ng isa pang cultivator ay nakakaramdam na parang nasusunog ang kanyang loob ng katawan. Ang ating bida ay pinagtawanan naman ng dalawa dahil sa simpleng trick na ginawa niya, na isahan niya daw ang dalawang Immortal Emperor. Dahil sa nagawa ito ng isang Earth King Realm lamang sa kanila. Ang matanda naman ay biglang sumugod, ngunit agad namang humarang ang Empress at nagawang maharang ang atake. Dahil sa nagawa niyang magulat ang dalawang kalaban na Immortal Emperor at ang Emperor Pill, si Ning Tian ay nagkaroon ng skill card na may kakayahang makapagpalit siya ng abilidad sa ibang cultivator sa loob ng isang oras. Ang isang cultivator ay napansin na si Ning Tian ang kahinaan ni Lu Wuking, kaya naman sinabihan niya ang kanyang kapatid na mag-focus sa pagpatay sa ating bida. Ang dalawang magkapatid ay nagpapakawala ng mga malalakas na pag-atake, habang si Lu Wuking naman ay gumawa ng barrier para maharang ang mga pag-atake. Mula sa kawalan may dumating na naman na isa pang cultivator. Matapos nitong gumamit ng palm technique, ang Empress naman ay nagawang matamaan, at ang mag-asawa ay biglang tumilapon sa pader. Ang bagong dating ay sinabing marami na siyang nababalitaan sa kung gaano kalakas si Lu Wuking, ngunit hindi daw nito akalain na mahina lang daw pala ito. Si Lin Feng ay nainis sa pananakit nito sa Empress, kaya naman bigla na lang siyang sumugod. Ngunit bigla naman siyang nasakal ng walang hirap at bigla na ding tumilapon. Ang ating bida ay tinanong ang kalagayan ng kanyang asawa, ngunit ang Empress ay pinapaalis na si Ning Tian dahil sa isang 9-star Immortal Emperor daw ang lalaking bagong dating. Ang ating bida ay muling sinabi na siya na ang bahala sa kalaban. Ang ating bida ay ginamit ang kanyang pakikipagpalit ng abilidad. Ilang sandali pa, ang reyna naman ng kanluran ay may nararamdamang kakaiba sa kanyang katawan. Napagtanto niya na si Ning Tian na naman daw ang may kagagawan ng mga kakaibang nangyayari sa kanyang katawan. Ang reyna ay narinig na kailangan ni Ning Tian makipagpalitan ng kapangyarihan sa kanya, ngunit ang reyna naman ay hindi alam ang gagawin kung paano sila magpapalitan. Siya ay nakaramdam ng kakaiba at biglang nagkaroon ng malakas na bugso ng hangin na nagawang mapaangat ang kanyang kasuotan. Ilang sandali pa, ang reyna ay naging Earth King na lamang na kanyang ipinagtaka. Ang matandang kupal ay sinabing papatayin niya si Ning Tian, kaya naman siya na lang daw ang pakasalan ng Empress. Ang ating bida naman ay nagalit matapos marinig na inaangkin ng matanda ang kanyang asawa. Ang matanda ay nagulat dahil bigla na lang siyang nasuntok ng solido ni Ning Tian. Dahil sa naging malakas na ang ating bida, nagawa niya namang mapabagsak ang cultivator na bagong dating.
Ang ating bida ay sinabihan din ang dalawang kupal na wala na silang karapatan pang mabuhay na kanilang namang ikinagulat. Si Ning Tian ay mabilis bumulusok sa dalawa, gamit ang kanyang palm technique binalak niyang tapusin ang dalawang kupal. Ang dalawa ay hindi na kinakaya ang lakas ng ating bida, kaya naman tinatawag nila ang isa pa nilang kasamahan para tumulong sa kanila. Ilang sandali pa, mas lumakas ang atake ni Ning Tian. Kaya naman ang dalawa ay tuluyan ng natalo. Si Lin Feng ay nasisilayan ang laban, at sinabing nagawang mapatay ni Ning Tian ang dalawang Immortal Emperor na nasa 8 star, kaya naman mukhang nasa Immortal Emperor 9 star na daw ang ating bida. Ang nag-iisang natitirang kalaban ay nagalit sa pagkamatay ng kanyang dalawang kapatid, kaya naman mabilis itong gumawa ng pag-atake kay Ning Tian. Ang ating bida ay nilabas ang kanyang espada, at sinabing mamamatay ang lahat mananakit at mangbabastos sa kanyang asawa. Habang naghahanda sa gagawin na pag-atake, ang dalawa ay nagkasabayan na sa kanilang mga special moves. Sinabi ng matandang cultivator na kulang ang lakas ni Ning Tian para matalo siya, ngunit ang ating bida ay sinabi naman na hindi niya pa ibinubuhos ang kanyang buong lakas. Ang matanda ay nagulat sa sinabi ni Ning Tian. Ang ating bida ay ginamit na ang lahat ng daw na alam niya ng sabay. Matapos niya itong gawin, ang kanyang kalaban naman ay hindi makapaniwala sa ginawa ni Ning Tian. Dahil sa nagawa niyang magulat ang kanyang kalaban, nagkaroon naman siya ng doble na damage sa kanyang martial arts. Habang nagtataka ang matanda na kung sino nga daw talaga ang ating bida, si Ning Tian naman ay sinabing hindi na nito kailangang malaman ang kanyang pangalan dahil sa mamamatay naman na daw ang matanda. Ang ating bida ay ginamit ang lahat ng alam niyang daw para tapusin ang kalaban, ngunit ang matanda naman ay binabalak tumakas dahil sa sobrang lakas ni Ning Tian. Ang kalaban ay nagawang makaiwas sa pag-atake, kaya naman ang ating bida ay muling naghandang umatake. Matapos pakawalan ang atake, ito naman ay tumama sa kanyang kalaban. Ang matanda ay nakagawa ng portal habang sinasabing babalikan nito balang araw ang ating bida. Ito ay tuluyan ng nakatakas. Habang iniisip na tatlong Immortal Emperor ang nagbalak na kumuha ng kanyang pill, sinabi niya namang kailangan niya na munang asikasuhin ang kanyang asawa kaysa maghabol ng kalaban. Si Lu Wuking ay umuubo na ipinagtataka naman ng ating bida. Sinabi naman ng Empress na nalason siya. Si Lu Wuking ay tuluyan ng nanghihina, kaya naman nag-aalala si Ning Tian para sa kanyang asawa. Si Lin Feng naman ay sinabing wrath poison ang tawag sa lason na kumakalat sa katawan ng Empress. Maswerte din daw na may dala siyang gamot para sa lason, kaya naman binigyan niya din ng gamot si Lu Wuking. Agad isinubo ni Ning Tian ang gamot. Tinawag din siya ni Lin Feng na ipinagtaka naman ni Ning Tian. Siya ay biglang lumuhod at nakiusap na maging disipulo siya ng ating bida. Nangako din siya na magiging loyal sa lahat ng oras sa kanya. Kahit na tinatawag daw siya na Pill Emperor, hindi pa daw sapat ang kanyang kakayahan, kaya naman nakiusap si Lin Feng na maging disipulo ni Ning Tian. Habang binubuhat ang napaka-sexy niyang asawa na walang panty, si Ning Tian ay tumanggi kay Lin Feng habang iniisip na malapit nang mag-expire ang kanyang alchemy card.
Si Lin Feng ay sinabing hindi siya susuko hanggang maging disipulo siya ng ating bida. Kaya naman si Ning Tian ay sinabihan siyang bahala na siya sa kanyang buhay dahil uwi na daw silang dalawa ng kanyang asawa. Ilang sandali pa, sila ay mabilis nang bumulusok pa uwi. Ang ating bida ay dinala si Lu Wuking sa isang spring. Ipinatong niya din ito sa may bato. Ang trial card ni Ning Tian ay nag-expire na kaya naman muli na naman siyang bumalik sa pagiging Earth King. Matapos bumalik ng kapangyarihan ng reyna, tinanong niya naman agad ang ating bida kung anong nangyari, ngunit habang natataranta nagpasalamat na lang si Ning Tian at sinabing sa susunod na siya magpapaliwanag. Ang Empress ay nanghihina pa din at hirap makahinga. Kalahating oras na ang nakalipas ngunit hindi pa din daw gumagana ang gamot, kaya naman iniisip ni Ning Tian na baka inisahan lang siya ni Lin Feng tungkol sa gamot kanina. Ang system ay pinaliwanag na may sacred sun physic ang Empress, kaya naman hindi daw gumana ng maayos ang gamot sa kanya. Ang ating bida naman ay tinanong ang system kung paano niya nga daw ba mapapagaling ang kanyang asawa. Ang system naman ay sinabing kailangan na ilubog niya sa tubig ang kanyang asawa upang magamit ang pagpapagaling ng tubig. Si Ning Tian naman ay naalala ang araw na dito din siya pinagaling noon ng kanyang asawa. Siya ay handa ng buhatin ang kanyang asawa at sinabing papagalingin niya ito. Matapos ilagay sa tubig, sinabi naman ng system na kailangan na lang ni Ning Tian maghintay. Ang napakagandang katawan ni Lu Wuking ay nababalutan ng berdeng liwanag. Habang nagpapagaling ang kanyang asawa, nilabas niya naman ang ginawa niyang pill kanina at iniisip na malamang maging Immortal Emperor kaagad siya kapag kinonsume niya ito. Ang fate power ng ating bida ay umabot na din sa 10,000. Sinabi ni Ning Tian na muntikan niya nang mapatay ang kanyang kalaban kanina sa isang atake lang, kaya naman kung may 10,000 fate power lang siya kanina siguradong patay na daw ang nakatakas na kalaban kanina. Sinabi din ni Ning Tian na sinugod sila ng mga emperor, ngunit wala man lang siyang idea kung sino ang mga ito. Tinanong din ni Ning Tian kung ano nga daw ba ang Sacred Sun Physic. Sinabihan naman siya ng system na siya na daw ang bahala alamin ito na kanya naman ikinadismaya. Si Lu Wuking ay biglang umubo at bigla na lang may nilabas na itim na usok. Bigla na din nagising ang kanyang asawa, kaya naman si Ning Tian ay masaya na naman. Ang Empress ay nagpasalamat sa ginawa ni Ning Tian para sa kanya. Ang ating bida naman ay bigla ding sinabi na hubarin ng Empress ang kanyang kasuotan. Si Lu Wuking naman ay sinabing nanghihina pa ang kanyang katawan at hindi pa siya handa makipagtsoktsakan. Ang ating bida naman ay sinabing gusto niya lang i-check ang buong katawan ng kanyang asawa upang malaman kung may ibang injury pa nga ba daw siya sa katawan. Si Lu Wuking ay sinabing nahihiya siyang maghubad sa publikong lugar na ito, kaya naman sinabi ni Ning Tian na gagawan niya ito ng paraan at silang dalawa ay bigla na lang tumalon sa ilalim ng tubig. Ang righteous leader ay nagtataka kung anong ibig sabihin ng Void God sa pagiging false god nito. Ang Void God naman ay sinabing tsaka na ito malalaman ng righteous leader, dahil ang importante daw sa ngayon ay matalo niya ang dalawang hatmama na si Lu Wuking at ang Reyna ng Kanluran. Sinabi din ng Void God na napag-alaman niyang may totoong demon sa kalupaan ng Yaochi. Tinanong naman ng righteous leader kung kakampi nga daw ba nila ang mga demon.
Nakasealed daw ang demon sa kalupaan ng Yaochi, ngunit kapag napakawalan daw nila ito ay malalagay sa panganib ang buong Yaochi. Muling sinabi ng Righteous Leader na kakasabi lang nito na nakasealed ang demon. Ang Void God ay sinabing huwag nang mag-alala ang Righteous Leader dahil sa pinakilos na daw nito ang tatlo niyang malalakas na tauhan. Ilang sandali pa, may dumating ng biglaan sa gitna ng usapan ng dalawa. Ang Void God ay nagulat sa kanyang nakita, tinanong niya din ito na kung bakit nabugbog si Shensu at kung nasaan na ang dalawang kasamahan nito. Habang galit na galit sinabi naman ni Shensu na patay na ang dalawa niyang kapatid at ang may kagagawan daw nito ay ang patriarka na isang immortal emperor na 9 stars. Ang dalawa naman ay hindi makapaniwala sa kanilang narinig kay Shensu. Sinabi niya din na ang ating bida ay kumokontrol ng limang daw. Bukod pa dito naabot na din daw nito ang Saint Alchemy. Sa huling atake ng ating bida nagpakawala din daw ito ng gintong enerhiya. Ang righteous leader naman ay patuloy na nagugulat at sinabi na mukhang nagkukunwaring mahina lamang noon ang patriarka upang maisahan daw sila nito na tuluyan na ngang nangyari. Ang Void God ay sinabing ikakansela na muna nila ang plano nila laban sa Yaochi. At hihintayin na munang makapagpagaling si Shensu. Nagtaka ang righteous leader kung ano na ang gagawin nila tungkol sa Heavenly Demonic na sekta, kaya naman sinabi niyang siya na ang bahala sa kanila. Kinabukasan si Ning Tian ay nagkukultivate kasabay ang kanyang mga disipulo. Ang ating bida naman ay nag-aalala dahil sa nangyari kahapon, kaya naman malamang iniisip na daw ng lahat na isa na siyang Immortal Emperor. Iniisip din ni Ning Tian na makakatulong ang pagkakataong ito dahil sa hindi nasusugod ng basta-basta ang kanyang mga kalaban. Balak din gamitin ng ating bida ang panahon na ito para makapagpalakas pa, para maprotektahan daw ang kanyang asawa. Si Lu Wuking ay biglang dumating, kaya naman tinanong ni Ning Tian kung kamusta na ang kalagayan nito. Sinabi naman ng Empress na ayos lang siya, napansin niya din na mukhang gusto na ni Ning Tian i-consume ang pill. Sinabi naman ng ating bida na balak niyang i-consume ito matapos tuluyang gumaling ng kanyang asawa. Si Lu Wuking ay sinabi naman na mag-umpisa na silang mag-breakthrough ng sabay ni Ning Tian. Sinabi niya din na huwag mag-alala ang ating bida dahil poprotektahan niya daw ito habang nasa gitna siya ng kanyang pagpapalakas. Ang mga disipulo naman nila ay masayang malaman na magle-level up ngayon si Ning Tian. Ang ating bida ay masaya din namang sinabi na mag-uumpisa na siyang mag-breakthrough. Matapos i-consume ang pill, siya naman ay nag-umpisa na din na magpalakas. Si Ning Tian ay biglang tumataas ng mabilis ang kanyang cultivation at agad umaabot sa Saint Emperor. Ang kalangitan ay bigla ding dumilim at nagkaroon ng malalakas na pagkidlat na ikinabahala naman ng kanilang mga disipulo. Pati si Lu Wuking ay nagugulat sa mga nangyayari dahil sa mga malalakas na kidlat sinabi niya namang magtatamo ng matinding pinsala ang sinumang disipulo nilang matatamaan nito. Ang mga disipulo ay nag-umpisang magpanik dahil sa mga nangyayari, nag-aalala din sila na baka matamaan sila ng malalakas na kidlat.
Ang isang disipulo ay nagtaka dahil hindi sila tinatamaan ng mga kidlat, napagtanto din nilang gumawa ng barrier ang kanilang patriarka para hindi sila matamaan. Dahil sa kanyang ginawang barrier, makakapag-focus na daw siya sa kanyang cultivation. Ang ating bida ay nakareceive ng skill sa system na may kakayahang maitago ang kanyang tunay na lakas. Matapos makita ang mga malalakas na kidlat, sinabi naman ni Ning Tian na ito na ang perpektong oras para mas mapalakas pa ang kanyang Heavenly God Body. Si Ning Tian ay biglang lumipad papunta sa kalangitan. Matapos atakehin ang namuong kidlat sa gitna ng kalangitan, siya naman ay nagkaroon na naman ng mga dagdag na skills at kakayahan na makakapagpalakas sa ating bida. Si Ning Tian ay agad namang ginamit ang kanyang skill na Furious Thunder Dragon. Pati ang kanyang asawa ay namangha sa teknik na ginawa ni Ning Tian dahil sa napakalakas daw nito. Ang ating bida ay nagawang makapagpalabas ng mga dragon sa kanyang paligid na ikinamangha naman ng kanyang mga disipulo. Dahil sa ginagawa ng ating bida, mas lalo pang nagugulat ang kanyang asawa. Si Lu Wuking ay nagtataka kung anong realm na ang naabot ni Ning Tian, ngunit siya ay nagulat lamang dahil hindi siya makapaniwala na hindi niya makita kung gaano nakalakas ang ating bida. Dahil hindi niya magawang makita kung anong realm na ang kanyang asawa, malamang ang iba din ay hindi ito makita, kaya naman napangiti na lamang siya at sinabing napakamisteryoso daw talaga ng kanyang asawa. Matapos ang isang buong araw at isang buong gabi, ang ating bida ay hindi pa din natatapos sa kanyang cultivation. Si Ning Tian ay hinigop na ang kanyang mga dragon. Ilang sandali pa, siya ay natapos na. Nagpasalamat din siya sa kanyang asawa sa paghihintay, kaya naman tinanong din ni Lu Wuking kung kamusta na nga daw ba si Ning Tian. Ang ating bida naman ay sinabing lumakas na ang kanyang Heavenly God Body, at naabot niya na din ang Saint Realm 5 Stars. Ang reyna naman ay biglang dumating at sinabing hindi na masama ang paglakas ng ating bida, namangha din siya dahil kakaiba daw ang paglakas ni Ning Tian tuwing ito ay magbi-breakthrough. Habang nagtataka ang ating bida sa kung anong ginagawa ng reyna dito, tinanong niya naman sa ating bida na kung paano nga daw ba sila nagkapalitan ng lakas at kapangyarihan noong nakaraan. Matapos marinig ang sinabi ng reyna, napagtanto naman ng empress na hiram na lakas lang ang kapangyarihan noon ng kanyang asawa. Sinabi ni Lu Wuking na ayaw pag-usapan ni Ning Tian ang nangyaring pagpalit ng kanilang kapangyarihan, kaya naman huwag na daw itong mapilit. Ngunit ang reyna ng kanluran naman ay sinabing hindi daw niya boss ang empress para utusan lamang siya nito. Si Ning Tian ay sinabi namang tama ang kanyang asawa na ayaw niyang pag-usapan ang tungkol sa nangyari. Ang reyna naman ay isang makulit na babae, kaya naman ginamit niya ang kanyang kapangyarihan para makita ang mga iniisip ng ating bida. Ang reyna ay nagulat sa kanyang nakita, habang si Lu Wuking naman ay galit na galit dahil sa mga pinaggagawa ng reyna. Ang empress ay nagawang maatake ang kanyang asawa, habang sinasabi naman nitong hindi basta-basta ang kanyang asawa na pwedeng gawin na lang ng reyna ang magustuhan nito sa kanya. Ang reyna naman ay iniisip na kung bakit hindi niya nga daw ba makita ang cultivation ngayon ni Ning Tian. Ang ating bida ay nagkaroon ng aura suppression sa loob ng 3 minuto.
Ngunit habang iniipit si Ning Tian sa Coco Melon ng kanyang asawa, iniisip niya namang napakaikli ng kanyang aura suppression na kanyang natanggap. Ang reyna ay muling sinabi na gusto niyang hawakan ng ating bida ang kanyang malaman na puwet. Ngunit si Lu Wuking ay hindi pumayag sa gusto ng reyna. Si Ning Tian ay sinasabing tumigil na ang dalawang hatmama, ngunit ang reyna naman ay patuloy na nilalandi si Ning Tian. Dahil sa galit ni Lu Wuking bigla niya naman ibinato si Ning Tian at handa ng labanan ang reyna. Ang dalawang hatmama ay naglabas na ng kanilang mga aura at handa ng maglaban. Ang dalawa ay umaabot na sa langit ang kanilang aura, habang ang mga disipulo naman ng Heavenly Demonic na sekta ay naiinggit sa ating bida dahil sa pinag-aagawan daw ito ng dalawang napakaganda at napakalakas na mga babae. Habang nagtatagisan ng lakas ng aura ang dalawa, si Ning Tian naman ay biglang nagising at iniisip na kailangan niyang mapigilan ang dalawang babae dahil kapag nagpatuloy ito masisira daw ang buong paligid. Si Ning Tian ay ginamit ang kanyang aura suppression card. Ilang sandali pa, ang dalawa ay nagulat sa kanilang naramdaman, habang ang ating bida naman ay sinabing tumigil na silang dalawa. Si Ning Tian ay nagpapalabas ng malakas na aura. Sinabi niya din na kabastusan ang ginawang pagbato sa kanya ng kanyang asawa, kaya naman bibigyan niya daw ito ng leksyon na ipinagtaka naman ni Lu Wuking. Ang empress ay hindi makagalaw, habang ang ating bataan naman ay biglang pinalo sa puwet ang kanyang asawa. Matapos mapalo sa puwet ang empress, ito naman ay biglang namaga. Habang ang reyna naman ay sinabi din na magaling daw talaga mamalo sa puwet si Ning Tian. Ang ating bida ay mabilis na kumilos at bigla na lang din pinalo sa puwet ang reyna. Sinabi din ni Ning Tian na malakas ang loob ng reyna magsalita dahil siya naman daw ang may gawa ng kaguluhan dito. Ang mga kalalakihan naman ay biglang nagulat sa pinapakitang pagpalo sa puwet ni Ning Tian sa dalawang pinakamalakas na Immortal Emperor. Ang ating bida ay sinabing tapos na siyang parusahan ang dalawa, kaya naman sinabihan niya silang mag-usap na lang ng maayos kesa sa mag-away silang dalawa. Habang masaya ang ating bida dahil nagawa niyang mapalo ng sabay sa puwet ang dalawang magandang babae, ang suppression skill niya naman ay bigla nang natapos. Ang dalawang babae ay biglang nagpalabas agad ng matinding aura, at sila naman ay nagkaroon ng masamang tingin kay Ning Tian. Ang dalawang babae ay sabay sinakal ang ating bida, habang ito naman ay sumisigaw ng tulong. Ang ating bida ay sinabing nagawa niyang makipagpalit ng kapangyarihan sa reyna, ngunit sinabi niya din naman na wala siyang masamang intensyon sa kanya, ngunit ito ay nagtatampo din dahil sa ayaw sabihin ni Ning Tian ang kanyang sekreto. Ilang sandali pa, sinabi naman ng reyna na andito siya para pag-usapan ang teleportation pillar na balak nilang itayo. Si Lu Wuking ay tinanong na kung pumapayag na nga daw ba silang magtayo sila ng teleportation pillar, na sinang-ayunan naman ng reyna ng kanluran. Dahil sa pagpayag ng reyna, sinabihan niya naman si Ning Tian na ilabas na nito ang mga kagamitan sa pagpapatayo ng teleportation pillar. Si Ning Tian ay nilabas na ang mga kagamitan. Dahil sa mahirap daw para sa kanila gawin ang teleportation pillar, kinakailangan daw nila ng Forging Master para makapagpatayo ng teleportation pillar. Ngunit si Ning Tian naman ay sinabing siya na ang bahala sa paggawa nito.
Dahil sa kakayahang makapagpatayo ng teleportation pillar, tinanong naman ng reyna na kung isa nga daw bang talentadong Omni King si Ning Tian. Ang ating bida ay ginamit ang kanyang skill na craftsmanship. Ilang sandali pa, siya ay nakagawa ng malaking martilyo na gawa sa aura. Kaya naman pinaatras niya na din ang lahat dahil sa kanyang gagawin. Si Ning Tian ay nagsimulang pukpukin ang mga kagamitan na ipinagtataka naman ng reyna at sinabing napakagulo ng ginagawa ng ating bida. Habang patuloy na pumupukpok, ilang sandali pa, siya ay nakabuo ng malalaking pillars na ikinamangha naman ng dalawang hatmama. Tinanong ng reyna kung sapat na nga daw ba ang ginawa ni Ning Tian. Sinabi naman ng ating bida na hindi pa tapos ang teleportation pillar dahil sa kailangan pa daw nila ukitan ito ng mga runes. Ang ating bida ay muli namang nag-comprehend ng technique upang malagyan ng ukit ang mga pillars. Matapos ang comprehension, sinabi niya din namang madali niya na lang matatapos ang pillars. Si Ning Tian ay tumalo ng mataas at bigla na lang kinontrol ang kidlat sa kanyang mga kamay. Ang reyna ay nagugulat sa mga ginagawa ng ating bida, kaya naman muli na naman siyang nakatanggap ng reward na isang technique. Si Ning Tian ay gumawa ng pag-atake sa pillars. Matapos ang kanyang ginawa, sinabi niya namang tapos niya magawa ang teleportation pillar. Sinabi ni Ning Tian na hindi gagana ang kanyang ginawa, kaya naman kailangan niya daw gumawa ng isa pang portal sa lugar ng reyna. Ang ating bida ay may ibinigay na thought stone sa kanyang asawa. Sinabi niya din kung paano nila i-activate ang portals kapag natapos niya nang gawin ang portal sa lugar ng reyna. Ang dalawa ay mabilis nang umalis para pumunta sa Yaochi. Ilang sandali pa, natapos na din ni Ning Tian ang portal, na ikinagulat naman ni Yaochi dahil sa napakabilis natapos ng ating bida ang portal. Matapos ang nakakapagod na trabaho, bigla namang lumapit sa kanya ang mga naggagandahang babae sa lugar. Matapos mamangha sa kanya ang mga tao sa paligid, nadadagdagan naman ang kanyang faith energy. Ang bida ay kinausap ang kanyang asawa sa kabilang linya, at sinabing i-activate na nila ang portal, na sinang-ayunan naman ni Lu Wuking. Ang alam ng reyna, kinakailangan ng maraming spirit stones para makagawa ng teleportation pillar. Ngunit ang ating bida naman ay sinabi niyang gumawa siya ng adjustments para makatipid siya mga materyales. Si Yaochi naman ay sinabihan na napakagaling na Forge Master ni Ning Tian. Sinabi ng ating bida na kailangan ng matinding kapangyarihan para i-activate ang portal, kaya naman kailangan niya daw ang lakas ng reyna. Ilang sandali pa, siya ay gumawa na ng pag-atake. Matapos ang ginawa ng reyna, bigla na lang may lumitaw na portal gate sa ibabaw ng mga pillars. Si Yaochi ay napansin na matagumpay ang ginawang portal, ngunit si Ning Tian naman ay sinabing kinakailangan niya pang pumasok sa loob para masiguradong ligtas ang gagawin nilang pag-teleport. Ang reyna naman ay sinabing sasamahan niya ang ating bida sa loob ng portal. Sinabi naman ni Ning Tian na siguraduhin lang ng reyna na wala siyang gagawing masama sa kanya, na sinang-ayunan naman ng reyna.
Ang dalawa ay naghanda na at sila ay papasok na din sa portal. Si Yao Chi naman na may malalaking coco melon ay sinabing bumalik kaagad ang dalawa ng ligtas. Matapos makapasok sa loob, ang reyna naman ay agad ikiniskis ang kanyang mga coco melon sa ating bida. Sinabi ni Ning Tian na huwag itong gumawa ng masama, ngunit ang reyna naman ay sinabing takot siya sa madilim na lugar. Si Ning Tian ay nagdududa sa sinasabi ng reyna dahil napakalakas daw nito para matakot sa madilim na lugar, ngunit sinabi ng reyna na magpatuloy na lang sila sa paglalakad. Sa oras na makumpirma nilang ligtas ang ginawa nila, makakapag-travel na daw sila ng mabilis sa magkabilaang lugar. Ang reyna ay napansin ang mga bituin sa kalangitan, kaya naman napatanong siya kung nasa kanilang mundo pa nga daw ba sila. Ang ating bida naman ay walang ideya at sinabi na malamang isa daw ito sa mga hindi pa napupuntahan ng karamihan. Ang dalawa ay nag-uumpisa na naman na makapagmabutihan, ngunit hindi nagtagal may nangyaring hindi inaasahan sa paligid. Ang isang dambuhalang halimaw ay lumitaw, napagkamalan din ito ng reyna at napatanong kung isa nga daw ba itong demon god. Habang sinasabi na kailangan hindi sila makita ng dambuhalang halimaw, ito naman ay nagtaka kung bakit may dalawang cultivator dito sa lugar. Ang dalawa naman ay nagulat dahil sa nakita sila ng dambuhalang nilalang.